It's a pleasure to be of service, sir. Thank you so much for calling 321 Services. Thank you. Bye.
Oh, ayan. Alam mo bang ikaw ang isa sa pinakamagaling kong empleyado? Both you and Jude are up to promotion. Pero kung ikukumpara, mas may potential ka. And you are hardworking than him. So, is Manager Ayan sounds good? Congratulations.
Sir, good morning.
Oh, Jude, nandito ka pala. I'm just telling Manager Ayan here na ililibre tayo. Kaka-promote niya lang.
That's great. Congratulations po. Wait lang po. I'll catch up with you guys.
Kuya, meron ka pa bang extrang pera? Need lang for school project. Thank you. Mwah.
Hello po, Sir Jude. This is Nurse Shayna, and nandito po ako para ipaalala na ninyo na pong isettle ang inyong pending hospital bill na 50,000 pesos.
Hello, babe?
Hello, babe. Kumusta?
Okay lang naman. Ikaw, kumusta?
Ah, babe, alam mo namang sobrang mahal natin yung isa't isa, di ba?
Of course, babe.
Then, pwede mo ba akong tulungan? May emergency kasi sa bahay.
Sure, sure. Paano kita matutulungan?
Pwede mo ba akong bigyan ng pera from your savings?
Pero hindi pwede, babe. May pinaglalaanan ako noon.
Yes, yung future natin. Pero ibabalik ko rin naman pag nag-start na yung enrollment ninyo. Sige na.
Babe, hindi lang naman para sa future yun eh. Para din sa school ko yun. If hindi ako makahanap ng scholarship sa eskwelahan. Pero, okay, mahal kita eh. Hello, babe. Naipadala ko na.
Babe, receive ko na rin. Salamat ha. The best ka talaga, babe. Tsaka di kita masusundo later ha, kasi may pupuntahan ako. Ingat ka lagi. I love you.
Okay, babe. I love you too. Ingat ka din, ha?
Ano, success ba?
Yes, pare. <laughs> Di niya alam. Matagal ko na siyang pinipirahan. Saan ka ngayon? Tara, sa tayo. Sagot ko, tara.
Bes, tignan mo, oh. Di ba boyfriend mo to? May nag-post sa kanya sa social media. Scammer daw. Ang dami niya daw na scam. Anton ang totoo niyang pangalan. Ayan sa screenshots. Alias niya lang pala yung Paulo para mang-scam. Alam ko na ganyan mga modus nila, Bes. Talamak yan eh. Oh, baka ikaw na-scam ka na rin niya, ha? Naku, iwan mo na yan, Bes.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. The subscriber cannot be reached. The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Sapagkat ang lahat ay nagkasala, at walang sinuman na abot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit dahil sa kanyang kagandahang loob, sila ay pinawalang sala na niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagpapalaya sa kanila.
Ah, love, mamaya lang tayo mag-usap ha. May meeting pa ako eh. Yeah. Love you.
Hanggang kailan, Carl? Hanggang kailan mo ako gagawing tanga? I'm so tired of this.
Trust me, Sam. Hindi ko rin ginusto to. Pero, kinakaya naman natin, di ba?
Kinakaya? Ikaw. Pero ako, hindi. I want what other normal couples do. Pumunta sa coffee shop, mamasyal, ma-meet ang mga kaibigan mo. Hindi yung ganito, yung ginagawa mo kung anino tinatago sa dilim.
Pero hindi pa ako handa lahat ito sabihin kay Joy.
Ito ba ang itinadhana mo sa akin? Ang maging second choice na lang palagi.
Pray ka gid ah, hindi ka gid mawad-an sing paglaom.
Dice? Kamusta?
Oh, Tessa. Ito, problemado.
Anong nangyari? Narinig ko sa mga kaibigan natin na hindi ka raw makakapag-enroll ngayong semester.
Na-scam kasi ako eh. Tangay lahat ng pera ko. Pati na yung pang-tuition ko. Sana kasi hindi ako nakahahanap ng scholarship.
Naku, sana mahuli niya yung nangloko sa'yo para wala na siyang maloko pang iba. Pero huwag kang mag-alala dahil lahat ng mabubuting bagay ay napupunta sa mga mabubuting tao.
Maraming salamat, Tessa. Naway sana'y kaawaan tayo ng Diyos.
Patawarin mo ako, Ama, dahil ako'y nagkasala. Alam kong malaki yung aking pagkakamali. At ako ngayon ay inuusig ng aking konsensya.
Ikaw man ay nagkasala, ang mahalaga ay pinagsisisihan mo na ito at nangakong hindi mo na uulitin. Ikaw ay pinapatawad ko na.
Sorry nga pala if nasampal kita nung nakaraan.
Okay lang yun. I know I deserve it naman eh. Intindihin mo muna yung kalagayan natin. Please lang. Naghahanap ako ng tamang time na makipag-break kay Joy. Mahal kita, Sam. Mahal na mahal kita.
You know, pagod na ako, Carl. Pagod na pagod. Talagang mahal mo ako. Hindi mo ako tatratuhin ng ganito. I'm sorry, but I'm done being your secret.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>